Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. In this video is atin naman pong pag-uusapan itong naging opinion ni Miss International nineteen seventy-nine Melanie Marquez dito sa plano ni Michelle Dee na sumali sa Miss Grand International. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So recently lang po is nagpahayag nga ng uh, pagkagusto dito sa Miss Grand International itong si Michelle Dee na kung saan is naipost pa yung screenshot dito sa social media. At ang sabi pa nga na, na mention at na vlog natin doon sa ating mga previous video na kung saan ay uh, after mag-post ni Michelle Dee dito sa social media na naka-follow na siya dito kay uh, Mister Nawat at the same time sa Miss Grand International, ay merong statement itong si Mister Nawat the other day na, na nagpapahayag ng pakikipagbati sa ating mga Pinoy at kalimutan na daw yung nangyari in the past. So ibig sabihin ay nagustuhan siguro ni Mister Nawat itong uh, desire or plano ni Michelle Dee na sumali dito sa kanyang beauty contest. But on the other hand naman, meron namang mga Pinoy, mga kapolitika na kung saan is against or tutol nga dito sa pagsali ni Michelle Dee kasi parang downgrade ito kasi nga itong Miss Grand is hindi pa naman maituturing na major pageant. Although maganda yung kanyang production at yung show niya ay talagang uh, masasabi natin na in grande, ay maituturing pa rin po siya na minor pageant. So galing naman kasi si Michelle Dee doon sa major pageant which is itong ang Miss Universe at nagtapos siya ng top ten. So kung dito siya sa Miss Grand, kasi yung uh, opinion nga natin dati na sinasabi natin na what if hindi makuha ni Michelle Dee yung corona. So malaking uh, ano naman, magdrama na naman po dito ang mga Pinoy mga kapolitika. So para sa akin yung nag- naging opinion ko dati ay uh, tama na itong Miss Universe at give chance to others naman. Ibibigay na lang din dito sa mga uh, baguhan na sumasali sa mga beauty contest. So tayo personally is agree po tayo dito sa sinabi ni Melanie Marquez na kung saan is enough na itong uh, naging uh, accomplishment or naging achievement ni Michelle Dee dito sa Miss Universe twenty twenty-three na kung saan is nakita naman natin at uh, ito ay naging uh, daan para magbukas ng napakaraming opportunity kasi kita nyo naman ngayon napakaraming uh, endorsement nitong si Michelle Dee dito sa pagkatapos niya na hirangin bilang top ten sa uh, Miss Universe twenty twenty-three kasi talagang umingay siya sa social media at talagang sumikat yung kanyang pangalan. So tama at agree tayo dito sa naging opinion ni Melanie Marquez na uh, enough na. Okay, so hindi na, hindi siya pabor na sumali itong si Michelle dito sa Miss Grand International. But on the other hand naman, sinabi niya na kung dito siya sa Miss International, kasi ang Miss International ay isang uh, major pageant nga kasi medyo matagal na rin sila. So okay daw ito para kay Melanie Marquez just in case dito siya sa Miss International kasi nanalo naman at nakoronahan itong si Melanie dito sa Miss International noong nineteen seventy-nine at siya pa nga yung winner. So agree daw kung dito siya sa M I sasali itong si M M D. Okay? So yung ating reaksyon dito mga kapolitika ay uh, para sa akin kahit sa uh, M I or sa Miss International ay hindi pa rin po tayo uh, kung, pero na kay uh, Michelle Dee pa rin naman ang pinal na desisyon. Tayo is nagbibigay lang tayo ng opinion at ang ating uh, komento or suggestion dito na kung maaari ay uh, ibigay na lang din sa iba itong mga ibang mga pageant na kung saan is uh, gusto rin nila na makilala ang kanilang pangalan dito sa larangan ng beauty contest. Okay? So yun lamang po ang ating uh, reaksyon dito sa naging uh, opinion ni Melanie Marquez na kung saan is tutol siya na sumali dito sa ano sa Miss Grand International ni Mister Nawat. At isa pa po ay hindi naman din guarantee na uh, siya ang mananalo or mag-uwi ng corona dito sa Miss Grand International kasi merong sin merong uh, komento doon sa social media na kung saan ay uh, nasa thirty na itong si Michelle Dee, which is akmang-akma dito sa hinahanap ng Miss Grand kasi thirty nga yung limit sa edad na sasali dito. So ang sinasabi ng iba ay baka daw hinihintay ni Mister Nawat na sasali itong si Michelle Dee kasi nga sikat ito at malawak yung kanyang fan base. So baka uh, hindi natin alam kasi alam naman natin si Mister Nawat na gusto niya yung uh, pasikatin itong Miss Grand International kasi uh, mga kapolitika, when it comes talaga sa beauty ay uh, parang hindi siya pasok itong hinahanap ni uh, Mister Nawat. So baka uwi lang ding luhaan itong si Michelle Dee. Ay mas mabuti na lang na hindi na lang siya sasali dito sa papageant ni Mister Nawat. Not unless ay sigurado talaga tayo na ibibigay sa kanya yung corona. But base talaga sa panlasa or sa taste ng Miss Grand International ay uh, iba yung beauty na hinahanap nila. Okay? So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, agree ba kayo dito sa naging reaksyon ni Uh, Melanie Marquez na kung saan is tutol siya na sumali itong kanyang anak na si M M D dito sa M G I or Miss Grand International? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.